Na work lang to, it's an art, it's an art.
Ibig sabihin,
It's not just sexy scene, but it's an art po. Yan po.
Sahara, ibig sabihin nito, as in hindi na kayo nagkailangan ni Rica, na talagang all out kayo dito sa love scene na ito to the point na hindi na kayo nagplaster sa isa't isa.
Ay, hindi po. Nag-plaster, hindi po pwedeng <laughs> mawala yung plaster. Okay po ako sa lahat, basta yung plaster, hindi po mawala. Actually, may time po na nagkakailangan pa kami ni Rica. Kasi, basta hindi po namin agad na feel yung character namin sa isa't isa. May time pa nga po na kinuha nila yung cellphone naming dalawa para mas maging close po kami. Pag may free time po sa shooting, kailangan po naming maging close para mas maging komportable po kami sa isa't isa.